Napansin mo ba? Maraming tao ngayon ang parang talunan. Hindi dahil sa kulang sila sa talento, kundi dahil sa kulang sila sa tibay ng isipan. May skills, may potential, pero bakit parang palaging stuck? Scroll ng scroll, tingin sa buhay ng iba, naiinggit, nagrereklamo, pero walang tunay na galaw, walang direksyon, walang tapang. Bakit? Kasi hinahayaan nating kainin tayo ng comfort at distraction. Pinipili nating maging komportable, pero kapalit nun, nauubos tayo. Ayaw natin ng hirap, pero araw-araw tayong nahihirapan sa tahimik. Ito ang katotohanan, ang comfort, dahan-dahang pumapatay sa'yo. At ang struggle, oo, masakit, pero doon mo makikita ang totoo mong lakas. May sinabi si Marcus Aurelius, isang Roman emperor at Stoic philosopher. "You have power over your mind, not outside events." Kapag naintindihan mo ito, doon mo mararamdaman ang tunay na lakas. Hindi ito simpleng quote, isa itong sandata, isang mindset na kayang tumayo sa gitna ng gulo at manatiling kalmado. Huwag mong isipin na ang Stoicism ay pamparelax lang. Hindi ito tungkol sa pagiging chill. Ito ay tungkol sa pagiging hindi matitinag. Kaya bago tayo magsimula, isang paalala, kung seryoso ka sa pag-unlad, huwag mo lang panoorin ang video na ito, isabuhay mo. Gamitin mo ang bawat aral, i-comment kung anong part ang tumama sa'yo. At higit sa lahat, huwag kang lalaktaw. Kasi minsan, isang idea lang ang kulang para magising ka, tumayo, at magsimulang maging unshakable. Number one. Yakapin ang discomfort. Parang kaibigan. Sanay na sanay na tayong mga tao sa comfort. Aircon, fast food, instant gratification. Scroll ka lang ng scroll, may entertainment ka na agad. Pero tanungin mo ang sarili mo, kailan ka huling lumago sa kalmadong panahon? Ang totoo, hindi sa comfort tayo lumalakas, sa hirap tayo tumitibay. Sa Stoicism, ang discomfort ay hindi kaaway. Ito ay kaibigan. Hindi mo siya kailangang takbuhan, kailangan mo siyang harapin. Dahil ang tunay na lakas, hindi nabubuo sa sarap. Nabubuo yan sa sakripisyo. May sinabi si Marcus Aurelius, "The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way." Ibig sabihin, yung hadlang, yan mismo ang daan. Yung hirap, hindi yan sagabal, yan ang training mo. Gusto mong maging mentally strong? Simulan mo sa maliliit na discomforts. Malamig na shower kahit gusto mo ng mainit. Yung pag-uusap na iniiwasan mo, harapin mo. Workout kahit pagod. Magpahinga mula sa social media kahit naiinggit ka sa buhay ng iba. Bakit? Kasi sa bawat discomfort may naitatagong lesson, pasensya, tapang, pagpapakumbaba, disiplina. Ang Stoics gaya ni Seneca, sinasadya nilang danasin ang hirap, matulog sa sahig, kumain ng simpleng pagkain, magsuot ng lumang damit, hindi dahil trip nila yon, kundi para ihanda ang sarili sa totoong buhay. Sabi ni Seneca, kung sanay ka sa hirap, hindi ka mabibigla kapag dumating ang unos. Tayo, takot sa gutom, takot mapahiya, takot sa rejection.
Pero ang Stoic, hindi natatakot kasi nakipagbuno na siya sa discomfort, araw-araw. At dito mo makikita ang magic. Kapag hindi mo na tinatakbuhan ang hirap, hindi mo na rin kinatatakutan ang buhay. Pag nasanay ka sa discomfort, nagiging natural na sa'yo ang courage. Hindi ka na reactive, hindi ka na mabilis sumuko. Kahit anong problema, alam mong may tibay ka na hinubog ng pagsasanay. Ngayon, may assignment ako para sa'yo. Pumili ng isang discomfort ngayong araw at gawin mo, walang excuse, walang reklamo. Cold shower? Gawin. Matagal na usapan na iniiwasan? Harapin. Quiet time na walang phone? Subukan mo. Workout kahit tinatamad? Itulak mo sarili mo. Hindi mo kailangan maging perfect. Kailangan mo lang humarap. Dahil bawat discomfort na tinatanggap mo, isa yang hakbang papunta sa pagiging unstoppable. I-comment mo ngayon ang affirmation na ito. Discomfort is my training ground. Ipakita sa sarili mo na handa kang humubog ng tibay, hindi sa sarap, kundi sa tapang. Number two. Tigilan ang pagpapadala sa emosyon. Sino ang may control, ikaw o ang emosyon mo? Karamihan sa atin, hindi na tayo namumuhay, dinadala lang tayo ng damdamin natin. May nagsabing masama sa'yo? Galit ka agad. May nagbago sa plano? Wasak na ang mood mo. Tinatamad ka? Skip ang workout, trabaho, responsibilidad. Pero heto ang brutal na katotohanan. Kung emosyon ang nagpapagalaw sa'yo, alipin ka ng emosyon mo. Sabi ni Epictetus, isang dating alipin na naging Stoic teacher, ang sino mang kayang galitin ka, siya ang amo mo. Kasi ginusto mo siyang bigyan ng kapangyarihan para sirain ang araw mo. Kapag napikon ka sa comment online, binigay mo ang kapayapaan mo. Kapag hindi ka pinansin ng mahal mo, binigay mo ang self-worth mo. Kapag tinamad ka at wala kang ginawa, binigay mo ang disiplina mo. Ang Stoicism, hindi nito sinasabing itago ang emosyon. Sinasabi nitong kilalanin mo yan, obserbahan mo, at huwag hayaang ikaw ang kontrolin. Hindi ka robot, pero hindi ka rin hayop. Kaya mong maramdaman ang galit, pero hindi ka kailangan sumabog. Kaya mong maramdaman ang takot, pero pwede ka pa rin kumilos. Ang kaibahan ng bata sa Stoic. Ang bata, nagwawala kapag na-frustrate. Ang Stoic, tumatahimik, humihinga, at nag-iisip. Sabi ni Marcus Aurelius, kung may bagay na nagpapahirap sa'yo, ang sakit ay hindi galing sa bagay na yon, kundi sa tingin mo sa bagay na yon. At kaya mong baguhin ang tingin mo kahit kailan. Boom. Ibig sabihin, may choice ka palagi. Oo, masarap mag-blame. Siya kasi, pinagsalitaan niya ako ng masama, sinaktan niya ako. Pero kapag pinili mong mag-react agad, ikaw na mismo ang nagdesisyong masaktan. At kapag na-realize mong choice mo yon, Doon nagsisimula ang tunay na power. Try this. Kapag triggered ka, huwag agad kumilos. Pause. Hinga. Tanungin ang sarili, makakatulong ba ang feeling na ito sa gusto kong mangyari? Hindi ito pagiging manhid, ito ay pagiging matatag. Kapag hindi ka na pinaglalaruan ng emosyon mo, mas kalmado kang kausap, mas malinaw kang magdesisyon, mas pinagkakatiwalaan ka ng tao. Sa isang mundo ng sobrang reaktibo, ang taong may self-control ay parang magneto. Kaya mula ngayon, huwag kang padala sa emosyon. Gamitin mo ito, hindi para sirain ka, kundi para patibayin ka. I-comment mo ngayon ang affirmation na ito. Ako ang may control sa emosyon ko, hindi sila ang may control sa akin. Number three, huwag umasa sa hustisya, yakapin ang katotohanan. Isa sa pinakamabilis na paraan para masaktan ka sa buhay ay yung palagi mong inaasahan na magiging patas ang lahat. Nagpakabait ka, pero ikaw pa rin ang sinaktan. Nagtrabaho ka ng husto, pero iba ang na-promote. Nagpakatotoo ka, pero iniwan ka pa rin. At ang unang maririnig natin sa sarili natin, hindi ito fair. Pero ito ang Stoic truth. Ang fairness, kathang-isip lang ng tao. Hindi yan natural na batas ng mundo. Sabi ni Marcus Aurelius, isang emperador ng Roma, pwede kang gumawa ng injustice kahit wala kang ginagawa. Siya na nga ang may pinakamataas na posisyon sa imperyo. Araw-araw niyang nakikita ang kalokohan, katiwalian, at panlilinlang. Pero anong ginawa niya? Hindi siya nagreklamo. Hindi siya nag-self-pity. Tinanggap niya na ganito ang mundo at tumindig pa rin. Ito ang aral. Ang mundo ay hindi palaging makatarungan. Pero ikaw, pwede ka pa ring maging matatag. Kapag sinabi mong hindi ito fair, ang ibig mo lang talagang sabihin ay, ayoko nang nararamdaman ko ngayon. Ayoko ng ganitong resulta. Pero di ba mas makapangyarihan kapag sinabi mong, oh, masakit, oh, hindi patas, pero pipiliin ko pa ring lumaban. Pipiliin ko pa ring kumilos ng tama. Hindi mo kontrolado ang takbo ng mundo, pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. At sa Stoicism, ang tawag diyan ay radical responsibility. Hindi dahil kasalanan mo lahat ng nangyari, kundi dahil galaw mo pa rin ang magiging basehan ng kinabukasan mo. Minsan, masama ang loob mo, naiinis ka, naiiyak ka, natural lang yan. Pero tanong, hanggang kailan mo dadalhin ang galit na yan? Mas pipiliin mo bang gumaling o magreklamo? Mas gusto mo bang maging biktima o maging warrior? Sabi nga ni Seneca, minsan, kahit ang mabuhay lang ay isang akto ng tapang. Kaya kung iniwan ka, pinagsamantalahan, o pinaghirapan mo tapos wala kang nakuha, huwag kang mawalan ng dignidad.
Gamitin mo ang sakit na yan bilang gasolina. I-develop mo ang skills mo, ayusin mo ang mindset mo, tumuloy ka kahit walang papuri, kahit walang pagkilala. Ang Stoic, hindi naghahanap ng awa. Hindi siya umaasa sa patas na mundo. Ang inaasahan niya ay ang sarili niyang paninindigan. I-comment mo ngayon ang affirmation na ito. Hindi ko kontrolado ang mundo, pero kontrolado ko kung paano ako tutugon. Number four. Tumutok sa kontrolado mo, bitawan ang iba. Isa sa pinakamahalagang Stoic na prinsipyo, tumutok ka lang sa kung ano ang nasa kontrol mo. Pero sa totoo lang, karamihan sa atin, araw-araw tayong stress, anxious at drained, hindi dahil sa problema, kundi dahil pinipilit nating kontrolin ang hindi naman natin hawak. Gusto natin kontrolin kung anong iniisip ng ibang tao. Gusto natin kontrolin kung kailan darating ang resulta. Gusto natin malaman kung sigurado bang magwo-work ang plano natin. Pero heto ang katotohanan, hindi mo hawak ang labas, hawak mo lang ang sarili mo. Sabi ni Epictetus, gamitin mo ang pinakamabuting paraan sa kung ano ang nasa kapangyarihan mo at hayaan mo na lang ang iba. Simple, di ba? Pero hindi madali. Bakit? Kasi sanay tayong ma-attach, sanay tayong umasa. Pero kapag natutunan mong bitawan ang mga bagay na wala ka namang kontrol, mararamdaman mong gumagaan ang buhay. Halimbawa, hindi mo kontrolado ang traffic, pero kontrolado mo ang reaction mo. Hindi mo kontrolado kung may magka-like sa post mo, pero kontrolado mo kung ano ang nilalagay mo online. Hindi mo kontrolado kung magka-pandemic ulit, pero kontrolado mo kung paano ka maghahanda. Ang Stoic, hindi nagpapadala sa takot ng paano kung. Ang tanong niya ay, ano ang pwede kong gawin ngayon? Isipin mo na parang bagyo ang buhay. Ang karaniwang tao sumisigaw sa hangin. Ang Stoic, hawak ang manibela, tahimik pero buo ang loob. Kaya imbis na kainin ka ng worry, bawasan mo ang pag-aalala sa di mo hawak. At dagdagan mo ang effort sa kung anong kaya mong galawin. Simple lang ang Stoic na practice. Kapag stressed ka, tanungin mo ang sarili mo. Kontrolado ko ba ito? Kung oo, kumilos. Kung hindi, bitawan. Sabi nga ulit ni Marcus Aurelius, may kapangyarihan ka sa sarili mong isipan, hindi sa panlabas na mga bagay. Kapag naintindihan mo ito, makakahanap ka ng tunay na lakas. Ibig sabihin, kapag ikaw ang may hawak ng isip mo, hindi ka na basta-basta natitinag, hindi ka na ginugulo ng opinyon ng iba, hindi ka na alipin ng resulta. At yan ang nagbibigay sa'yo ng kakaibang kalma, yung tipong tahimik kang gumagalaw habang lahat ay nagpapanik. Kaya mula ngayon, i-practice mo ang Stoic focus. Huwag mong sayangin ang oras mo sa bagay na walang kasiguraduhan. Ilaan mo ang lakas mo sa kaya mong gawin, ngayon na. I-comment mo ngayon ang affirmation na ito. Tinututukan ko ang kaya kong kontrolin. Ang iba, pinapakawalan ko.
Number five. Sanayin ang sarili sa hirap para maging matatag kahit kailan. Sa panahong lahat ay gustong madali, masarap at instant, ang disiplina ang bagong superpower. At alam ito ng mga Stoic. Hindi sila naghihintay na dumating ang problema bago maghanda. Sinasadya nilang danasin ang hirap habang tahimik pa ang paligid. Hindi para pahirapan ang sarili, kundi para patibayin ang isipan. Ang tawag dito, voluntary hardship. Sabi ni Seneca, maglaan ka ng ilang araw kung saan makukontento ka sa pinakasimpleng pagkain, pinakaordinaryong damit. At tanungin mo ang sarili, ito ba ang bagay na kinatatakutan ko? Bakit niya ito ginagawa? Para kapag dumating ang totoong kahirapan, handa na ang isip at puso niya. Sa modernong mundo, konting gutom lang, reklamo agad. Konting rejection, buwal agad ang confidence. Konting delay, ayaw na. Kaya maraming tao ang natutumba sa unang pagsubok. Pero ang Stoic, nauna na silang nag-training, sanay silang mapagod, sanay silang mabigo, sanay silang mawalan, pero hindi matalo. Gusto mong tumibay? Simulan mo sa maliliit na voluntary hardship. Mag-fasting kahit isang araw para matutong pigilan ang sarili. Maligo ng malamig kahit masarap matulog. Sabihing hindi sa luho kahit afford mo naman. Gumising ng maaga para mag-ehersisyo kahit masarap pang matulog. Ang bawat discomfort na pinipili mong harapin ay parang barbell sa isip mo. Habang pinapasan mo yan araw-araw, lumalakas ang willpower mo. Hindi mo kailangan ng motivational video para tumibay. Kailangan mo lang gawin ang mga bagay na ayaw ng katawan mong gawin. Sa paulit-ulit na pagharap sa hirap, nagiging matatag ka, hindi lang pisikal, kundi mental at espiritual. Si Marcus Aurelius, nakaharap sa giyera, salot at pagkakanulo. Pero bakit kalmado pa rin siya magsulat sa Meditations? Kasi hindi bago sa kanya ang hirap. Inaasahan niya na ito. Pinaghandaan niya ito. At kapag ang hirap ay hindi na bago sa'yo, nawawala ang takot, nawawala ang kaba, ang natitira, disiplina, tapang, kumpiyansa. Kaya simula ngayon, huwag mo nang tanungin, paano ko mapapagaan ang buhay? Baguhin mo ang tanong, paano ako titibay para kahit anong dumating, hindi ako matitinag? I-comment mo ngayon ang affirmation na ito. Pinipili kong harapin ang hirap, dito ako tumitibay. Number six. Bitawan ang resulta, mahalin ang proseso. Sa mundo ngayon, halos lahat ay nakatutok sa resulta. Gusto ang six-pack, gusto ang milyon, gusto ang tagumpay, papuri at validation. Pero ayaw dumaan sa proseso. Ang Stoic, baliktad mag-isip, hindi sila obsessed sa dulo, in love sila sa lakad. Dahil alam nila, ang resulta walang kasiguraduhan. Pero ang effort mo, nasa kamay mo palagi.
Sabi ni Epictetus, "Freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control." Kapag sobra kang nakakapit sa resulta, mas madali kang ma-frustrate. Nag-gym ka ng isang linggo, wala pang abs, sumuko ka. Nagsimula ka ng project, walang nanood, tinamad ka na. Nagpakita ka ng pagmamahal, iniwan ka pa rin, nawala ang tiwala mo sa sarili. Pero kung stoic ka, babalik ka sa tanong, ginawa ko ba ang bahagi ko? Kasi sa Stoic mindset, ang tunay na panalo ay ang disiplina, hindi ang medalya. Kapag nakafocus ka sa proseso, hindi ka takot mag-fail. Hindi ka dependent sa validation. Hindi ka nauubos kapag hindi sumunod ang mundo sa plano mo. Kabaligtaran pa nga, kapag binitawan mo ang pagkakapit sa resulta, mas gumagaling ka. Bakit? Kasi ginagawa mo na lang ang tamang bagay, araw-araw, hindi para mapansin, kundi para lumago. Sabi ni Marcus Aurelius, "Never let the future disturb you. You will meet it with the same tools of reason you use today." Ibig sabihin, ang future hindi mo hawak. Pero ang ginagawa mo ngayon, yan ang naghahanda sa'yo. Kung manalo ka, bonus. Kung mabigo ka, lesson. Either way, panalo ka pa rin. Kaya kung writer ka, sulat ka lang, hindi para mag-viral kundi para tumalas ang utak mo. Kung athlete ka, mag-ensayo ka, hindi para sumikat, kundi para irespeto ang katawan mo. Kung nagnenegosyo ka, ituloy mo, hindi para yumaman agad, kundi para mahasa ka. At dito ka magiging unstoppable. Hindi dahil perfect ka, kundi dahil hindi mo inaalay ang halaga mo sa resulta. Nakaangkla ka sa gawa, hindi sa hype. Gawin mo ngayon ang bagay na dapat gawin, kahit walang nanonood, kahit walang palakpak. Dahil doon ka lumalalim, doon ka tumitibay, at ang pinakamagandang parte, doon ka mas malapit sa totoong tagumpay. I-comment mo ngayon ang affirmation na ito. Mahal ko ang proseso, doon ako lumalago. Number seven. Alalahanin ang kamatayan, mabuhay ng may layon at urgency. Karamihan sa mga tao ay nabubuhay na parang may unlimited time. Akala nila may bukas pa, kaya sige lang, scroll, delay, procrastinate. Pero habang inaantay mo ang tamang timing, dumadaan na ang buhay. Tahimik, unti-unti. Ang Stoics, hindi sila takot sa kamatayan. Pinagninilayan nila ito, araw-araw. Bakit? Hindi para matakot, kundi para magising. Sabi ni Marcus Aurelius, "You could leave life right now. Let that determine what you do, say, and think." Boom, isipin mo, kung ito na ang huling araw mo, anong bagay ang sayang sa oras? Anong relasyon ang kailangan mo ng bitawan? Anong panaginip ang dapat mo nang simulan? Ang Stoic practice na tinatawag na memento mori ay simple pero malalim. Alalahanin mong mamamatay ka. Sa modernong mundo, tabu ang kamatayan. Pero sa Stoicism, ito ang paalala. Walang permanenteng oras. Lahat ng sandali, mahalaga. Kapag totoong niyakap mo ang ideya ng kamatayan, Hindi ka na nag-aaksaya ng oras sa drama. Hindi mo na sinasayang ang sarili mo sa inggit, galit, at takot. Hindi ka na natatakot sumubok, magbago, magmahal, o magsimula muli. Sabi nga ni Seneca, hindi maikli ang buhay. Inaaksaya lang natin ito. Kaya kung may gusto kang simulan, simulan mo. Kung may kailangan kang patawarin, patawarin mo. Kung may gusto kang ayusin, ayusin mo. Ngayon na. Dahil walang kasiguraduhan ang next week, hindi mo hawak ang bukas, pero hawak mo ang ngayon. At ang taong tunay na nakaalala sa kamatayan, nagsasalita ng totoo. Kumikilos ng may direksyon. Hindi na naghihintay ng validation. Hindi takot mabigo, takot lang na mabuhay ng walang kabuluhan. Maging stoic, maging buhay, maging gising, dahil bawat segundo ay hindi na maibabalik. I-comment mo ngayon ang affirmation na ito. Naaalala ko ang kamatayan, kaya pinipili kong mabuhay ng totoo. Number eight. Mamuhay para sa prinsipyo, hindi sa papuri. Tanungin mo ang sarili mo, ginagawa mo ba ang mga bagay dahil tama ito o dahil gusto mong mapansin? Sa panahon ngayon, halos lahat ay para sa approval. Post para magka-like. Gawa ng content para sumikat. Bili ng gamit para lang masabing in. Pero habang palalim ng palalim ang pagkahumaling natin sa validation, mas lumalabo kung sino talaga tayo. Ang Stoic hindi naghahabol ng palakpak. Hindi virality ang goal niya, kundi virtue. Sabi ni Marcus Aurelius, just that you do the right thing. The rest doesn't matter. Ibig sabihin, kahit walang pumalakpak, kahit walang maka-appreciate, gawin mo pa rin ang tama. Yan ang paninindigan. Yan ang integrity. Yung ginagawa mo ang tama kahit walang nanonood, kahit walang gantimpala. Madali kasing maging mabait kapag may audience. Madali ang disiplina kapag may nanonood. Pero paano kung wala? Paano kung ikaw lang? Doon masusubok ang karakter mo. Ang Stoic, hindi siya nabubuhay para magpa-impress. Namumuhay siya ayon sa kanyang prinsipyo. Hindi siya natitinag sa opinyon ng iba. Hindi siya basta-basta bumibigay sa peer pressure. Mas pinipili niyang maging totoo kaysa sikat. Mas pinipili niyang manindigan kaysa makisabay. At sa totoo lang, mas mahirap ito, mas madaling magsinungaling, mas madaling magpakitang tao, mas madaling umayon sa mali, para lang hindi ka husgahan. Pero bawat beses na pinipili mong manindigan sa tama, kahit ikaw lang, kahit hindi uso, mas lalo mong pinapalalim ang ugat ng pagkatao mo. Sabi ni Seneca, "Igo-govern ko ang buhay ko na parang pinapanood ng lahat at ang isip ko na parang binabasa ng mundo." Ibig sabihin, mamuhay ka ng tapat, hindi dahil may nakakakita, kundi dahil iyon ang tama. At kapag ganun ka mamuhay, kahit mawala sa iyo ang lahat, pera, titulo, followers, hindi ka babagsak, kasi buo ka sa loob. Ang Stoic na may prinsipyo, hindi madaling mabili, hindi madaling pabagsakin. Dahil ang pundasyon niya, hindi papuri ng tao, kundi paninindigan.
Kung gusto mong maging matatag, kung gusto mong maging tunay, mamuhay ka hindi para sa pansin, kundi para sa dangal. I-comment mo ngayon ang affirmation na ito. Paninindigan ko ang tama kahit walang pumalakpak. Dahil sa dulo, ang tao na hindi naghahanap ng papuri, madalas siya rin ang sinusundan ng lahat. Ngayong natapos mo ang walong Stoic laws, isa lang ang tanong. Handa ka na bang mamuhay